Tila si Kim Chiu lang daw talaga ang inaantay ni Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Kahit hindi naman daw umamin sina Kim Chiu at Paulo Avelino, ramdam na ramdam naman, sa mga kilos nila, at sa kanilang mga tinginan, na meron talagang sila. Bilang given naman na si Paulo talaga ang nalilink na karelasyon niya ngayon, ngunit tila parang tinanggi naman ito ni Kimi, nang muli na naman siyang asarin sa It's Showtime ni Vice Ganda. Tinanong ni Vice si Kim kung naipakilala na raw siya sa parents ng boyfriend niya. Ang sagot ni Kim, yung mga dati. Oo naman. Kaso, sinundan ito ni Vice na, eh yung ngayon daw. Sabi ni Kim, wala naman ngayon.
Okay. Ala ka ba sa parents?
Yun! Nako!
Doon sa mga dati, oo.
Sa mga dati.
Bakit yung sa ngayon, di pa?
Wala namang ngayon.
Kung ganun pala, si Kim ay hindi pa pinapakilala sa magulang ni Paulo. Sinabihan pa ito ni Vice na, mamatay, at kahit makarma o mabawasan ng endorsement. Tawa ng tawa si Kim at sagot pa niya, talaga. Kapag ipinakilala ka, iba yon.
Mamatay? Mabawasan ng endorsement?
Totoo talaga.
Okay.
Pag ipinakilala ka, iba yun.
Oo, di ba?
Ngunit kahit ganito ang naging pahayag ni Kim, hindi rin naman naniniwala ang karamihan ng KimPau fans, sa sinabi niyang wala siyang kasintahan ngayon, lalo na nang bigla magningning ang mga mata ni Kim nang marinig ang kanta ni Paulo.
Kanino kanta yan?
Kay Paulo!
Napaka-arte naman yun. Taray ng matang nagmamahal.
Oy, ang tagal. Eh, may ibang kislap.
Alam naman daw ng lahat, na may something talaga ang KimPau, pero hindi pa siguro ang time para umamin sila, dahil gusto nila private muna ang kanilang relasyon. Kitang-kita naman, actions speak louder than words, ika nga, ganyan daw talaga si Kimi, hindi muna niya gusto ipubliko ang relationship niya, katulad ng dati niyang relasyon, na matagal daw bago umamin. Marahil din daw ay inaantay lang talaga ni Paulo, na pumayag si Kim na isapubliko ang kanilang relasyon. Ganun pa man, panatag naman daw ang KimPau fans, lalo na nga at hindi naman maitatanggi ng mga mata at ngiti ng KimPau ang totoong feelings nila para sa isa't isa.